Lugar na ka.
Yan,
Malinis na.
sakto lang.
Isang pugad lang dalawa.
O, dalawang pugad lang.
Judge, oh na oh na si Judge.
Yung mga brown eggers kasi, no, malapit nang mangitlog. Sa mga ayaw umano.
Ayan. Pumuka. Okay na yan?
Ito pa. Maliliit.
O, tapos yung mga brown eggers kasi,
Malapit na mangitlog. So, kailangan ng meron silang beddings sa kanilang.
parang paulan na.
Kanina, napakainit, sobra. As in.
Ngayon.
Ngayon, oh, kala mo may bagyo eh. Oh, ulan lang yan, ordinary ulan lang yan.
Grabe. Kung nakikita nyo yung ulan, yan, yung white na streak na yan, ulan yan. Dito medyo umaambon, pero ang lakas ng ulan, feeling ko ang lakas ng ulan doon. Where are you? Ne?
Ano? Papasok to.
Sa taas may lalagay, hindi?
Hindi sa baba.
Okay. Tatali mo yan?
Hindi na.
Hindi na.
Hindi naman nila mapupuwal.
Baka mahangin.
Hindi. Hindi naman. Mababa siya masyado para hanginin.
Feeling ko meron akong ano dito sa ilong ko. Hangin, ano? Feather.
Ay, yung mga lumilipad na ano ng damo. Ayun.
Yun. Kala ko dati yan yung hotdog.
Oh.
Yung mga puti-puting bala mo bulaklak.
Excuse me. Tayo bang mga chismoso-chismosa mga manok? Ito ngayon yan. Lalagyan ng ganito para meron silang beddings.
Sabi ko na.
Para maging cozy ang kanilang kwarto. Eh, tawag dito, ano, lying in.
Lahi. Kasi dyan nila
Lili.
ililay yung kanilang eggs.
Oh. Medyo, yan lang.
Ang problema pag pumunta yung mga Brahma dyan.
Hindi makasali mga Brahma. Tapos meron din sa taas. Ito. Tanggalin ko na to.
Yung pinakapugad lang tinanggal mo.
Oo.
Okay.
Kasi, papalitan ko na to.
Tiki.
Butiki.
Baka madami yan.
Kayo ba mga kaibigan, natatakot ba kayo sa butiki?
<laughs> Kami
Hindi ako natatakot, wag lang yung lalapit sa akin.
hindi kami natatakot sa butiki.
Sa ahas.
Ahas, oo. Takbuhan. <laughs> Pag may ahas. Ayan oh.
Tingin.
Napaka-neat. Di ba? Tapos napaka-neat. Oh, di ba? Meron silang bahay. At pagkatapos, no?
At pagkatapos, ano gagawin?
Meron ako ditong daming eggs. Akala mo totoo, pero magaan lang. Ito magaan lang. Oh. Ilalagay ko ngayon dito yan. Yan.
Ba?
Lalagay ko ngayon dito yan.
Aha.
Kita ba dyan?
Ah.
Yan. Para alam nila na dito ang lugar pag-itlogan.
Pwede na mag-ikot. Okay, good.
Yan.
Isang papel siguro. Isang papel.
Yun. Lalagay ko na yung inuman. Siyempre, malaki para kasya silang lahat. Tapos, itong kainan, siyempre, dito ko itatabi.
Lumalapit sila. Lumapit na yung Brahma, akala niya kakain na.
Kaya dito ko lalagay yan. Para hindi nila, kasi dito sila humahapon eh. Dito.
Okay.
O baka matapakan nila, ay maiputan nila.
Okay, I get it.
Madudumihan. Lalagyan na ng tubig. Okay. Ready na?
Okay.
So,
Tatawagin na sila. Ganito ka-cozy yung kanilang lugar. Ayan. Tapos, eto.
our first customer, Brahma number 7.
No. Brahma number 7.
O, di ba? Meron silang number.
Brahma!
Ay!
<laughs> Brown Eggers number 7.
Brown Egger number 7. Ano na yung laki nila, oh, yung nagiging ano na sila, inahin, hindi na sila pulet, oh. Magaganda, oh. No? Oh. So, eto mga to, magbibigay na sa amin ng masasarap na pang-breakfast na itlog. Walang kasamang lalaki dito, ah. Mga babae lang sila lahat. Mangingitlog naman yan eh. Kahit walang kasamang lalaki. Kapag magpapalahi na tayo, kukuha na tayo ng bagong pamalit sa kanila. Katulad ng mga nanay nila. Naalala nyo ba yung mga puti? Yung mga Dekalb White. Yun ang mga nanay nila, eh, lahi sila ni Hulk. Nagmana yung kulay kay Hulk, kaya ganito yung mga kulay nila. So, hindi sila Rhode Island Reds, ha? Cross sila ng Dekalb White at Rhode Island. So, sila ay cross. Pero, ganun pa rin naman, brown egg layers pa rin naman sila. Kasi brown naman ang itlog nila. So, first, number 7.
Kita, sara.
Pasok! Ah, ang lalaki, no?
Pag makita niya yung pugad, pupuntahan niya yun. I-investigate niya. Ne?
Oh, ito na yung dalawa. Brown eggers number 8 and number 6. Ito na, ito na, ito na. Judge, labas.
Just labas para may space sila.
Yan, ang lalaki.
Welcome! Welcome!
Naka free range sila. Ngayon, ikukulong na muna sila sa kanilang bahay para makita nila yung mga itlog na nilagay natin. Pero, everyday, pinapakawalan din sila para nakakakain sila ng mga, katulad niya, no? Brahma, kumakain ng damo. Dinutdut niya ron sa kabilang bakod. <laughs> Oh, so last one.
Waiting na lang tayo ng isang manok tapos good to go na, no? Wait lang. Tingnan niyo naman yung bago niyong pugad, oh. Ay, ne. Ay, ne, oh. Hi, guys. Ito yung pugad niyo. Tingnan niyo yung pugad niyo. Tingnan niyo yung pugad niyo.
Ang last. Brown egger number 9. Ang number nila, 6, 7, 8, 9.
Ah, okay.
Ayan, meron silang mga ring. Kung gusto niyo ng ring, alam niyo nang gagawin niyo. Punta ka lang kayo dun sa TikTok na JBN7, yung aking TikTok account. O, bumili kayo dun. <laughs> Judge, di ka naman manok ah.
<laughs>
Yun. Ha?
Ring band. May mga ring band sila.
Oh, ha? Oh, it's feeding. Ito, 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 dito, dito. Oh.
Kain na time.
Saan ba? Doon ba doon? Saan ba doon? Oh, yan.
Yan yung baby, yan yung baby, papunta na.
Yan.
Yan yung baby sa likod mo.
Oy, hindi kayo pwede rito.
Yan yung Brahma.
Baba, baba.
Kabilis na.
Baba, baba. Sabi niya. Para kayong mga ano ah.
Saan ka?
Sige. Pwede kayo makikain, no? Ayan, sige. Doon, doon, sa kabila. Oh. Doon, sige. Andun, doon sa kabila, oh. Oh, dyan.
<laughs>
Oh, mga bibi, oh.
Tal kayo-kayo lang naman.
Sarado ko lang to.
Yeah.
So, itong mga dummy eggs namin, sample. Itong mga dummy eggs namin, ayan, oh. Gawa to sa plastic. Kita ba ako dyan?
Ah.
Gawa to sa plastic. No? Ang texture niya parang ping pong ball. Yung parang ping pong ball, tsaka yung tunog niya, oh.
Aha.
Tunog ba ng tuka naman ako? <laughs>
Ah.
Tapos medyo matigas, ano siya, hindi siya kahit tapakan siya ng manok, hindi siya mayuyupi. Pero huwag lang nang pupwersahin. Pag pinwersa mo, mayuyupi na to. So ayan. Ito yung dummy eggs na inilalagay namin sa mga inahing kumakain ng itlog. Ito ang nilalagay namin para pag tinutuka-tuka niya, hindi naman pala makakain yung itlog. Yan. Hanggang sa masanay na siya. Ikakalat namin doon sa tabi niya. Para malito siya doon sa totoong itlog. Pag nangitlog siya, hindi niya alam kung alin yung itlog na pwede niyang kainin. So, sa katagalan, akalain niya lang na hindi naman kinakain, hindi naman kinakain. Pero, ang mga inahin kumakain ng itlog, forever nang kakain ng itlog yan. Ang remedyo lang, eto. Lagyan mo ng ganito yung paligid niya para malito mo siya, malito. Ha? Sa amin, kasi pag ganyan, ganito ginagawa namin. So, kung gusto niyo bumili nito na pangsanay, katulad ng ginagawa namin, nilalagay namin dito sa mga pugadan para malaman nila na, uy, dito pala nangingitlog ah. Ah, di ba? Pwede niyo bisitahin yung aking TikTok account doon sa aking shop. Makikita nyo to. Ah, mura lang to. Napakamura. Merong 5 pieces, merong 10 pieces nito. Ah, alright. Ito kahit ibato mo pa, hindi na babasag. <laughs> Ayusin ko lang ng konti para.
Yung mga dummy egg din yung mga nilalagay namin sa mga pugad para sa mga first time mothers.
Oh, ito katulad nila.
Yeah.
Mga first time mommies yan, mga yan.
Yeah.
Oh well, let's get out of here. Baka tayo maulanan pa. Kita nyo naman ang aming style. Dummy egg para sa mga first time na magiging layers. Yan, para hindi na sila sa umpisa pa lang, hindi na sila magkakalat ng mga itlog. Naroon lang pwesto, makikita nila, uy, parang cozy dito ah. Mara sumampa siyang ganon. Pa, parang cozy dito ah. May mga masarap na higaan ah. Tapos biglang, uy, itlog to ah. Kasi nung sisiw pa ako, yung katabi ko, ganyan eh. Tapos biglang napisa, kapatid ko pala. O, di ba? Yun ang kanilang mindset, no? Well, ha! Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Oh, maraming itlog ang kailangan ha, ibigay sa amin para kami may pangalmusal. Ha? You know.
You know that, Sammy?